Noong 1947, isang tahimik at matalinong banker na si Andy ang nahatulan ng pagpatay sa kanyang asawa at sa kalaguyo nitong isang golf professional. Paulit-ulit niyang iginiit na siya'y inosente, pero dahil sa bigat ng ebidensya, hinatulan siya ng dalawang habang buhay na sentensya sa Shawshank State Prison, isa sa pinakamalupit na kulungan sa Maine. Pagdating ni Andy sa Shawshank, ramdam agad ang bigat ng lugar, malamig, marahas, at puno ng takot. Dito, ang mga bantay ay walang awa, at ang warden ay tila banal sa panlabas pero punong-puno ng kasakiman sa loob. Isa sa mga matagal nang nakakulong ay si Red, isang lalaki na kilala sa loob bilang taong makakakuha ng kahit ano basta may kapalit. 20 taon na siyang nakakulong dahil sa pagpatay, at sa unang eksena pa lang, muli siyang humarap sa parole board pero gaya ng dati, muli siyang tinanggihan. Isang araw, dumating ang bagong grupo ng mga preso. Nagsugal sina Red at ang kanyang mga kaibigan kung sino sa mga bagong dating ang unang bibigay at iiyak sa unang gabi nila sa kulungan. Si Red, tumaya kay Andy. Pero nang dumating ang gabi, hindi si Andy ang bumigay. Isa sa mga preso ang umiyak ng malakas at dahil doon, binugbog siya ng husto ng bantay na si Byron hanggang sa mamatay. Si Andy, tahimik lang, walang reaksyon, walang emosyon. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Red na kakaiba si Andy, tahimik, kalmado, pero may misteryong taglay. Isang araw, lumapit si Andy kay Red at humiling ng kakaibang bagay, isang maliit na rock hammer. Nagtaka si Red, akala niya't gagamitin iyon ni Andy para tumakas. Pero nang makita niya kung gaano kaliit ang martilyo, natawa na lang siya. Sa loob ng Shawshank, madalas bugbugin at abusuhin si Andy ng isang grupo ng mga preso na tinatawag na The Sisters, pinamumunuan ni Boggs. 2 taon siyang halos walang tigil na sinasaktan, pero kahit kailan, hindi siya bumigay. Tahimik lang siyang lumalaban. Noong 1949, nagkaroon ng trabaho sa labas ng kulungan, pagtitira ng bubong. Ginamit ni Red ang koneksyon niya para mapasama si Andy sa grupo. Habang nagtatrabaho, narinig ni Andy ang bantay na si Hadley na nagrereklamo tungkol sa buwis sa kanyang mana. Sa halip na manahimik, tinulungan siya ni Andy kung paano ito maiwasan sa legal na paraan. Kapalit, humiling lang si Andy ng malamig na beer para sa mga kasama niyang preso. Habang umiinom sila sa ilalim ng araw, pakiramdam nila'y mga malayang tao silang muli kahit sandali lang. Dahil doon, nakilala si Andy ng mga bantay. Naging respetado siya, at humingi ulit siya kay Red ng isa pang kakaibang bagay, isang poster ni Rita Hayworth. Ngunit hindi nagtagal, muli siyang inatake ng The Sisters. Nang makalabas siya ng ospital, wala na ang grupo dahil binugbog ng mga bantay ang leader nitong si Boggs hanggang tuluyang maparalisa. Dito na pumasok sa eksena si Warden Norton, isang lalaking tila relihiyoso, pero likas na tuso.
Inilipat niya si Andy sa library ng kulungan, hindi para magbasa ng libro, kundi para gamitin ang galing ni Andy sa pera. Tinuruan ni Andy ang mga bantay kung paano magtago ng kanilang kita, habang nagsusulat siya linggo-linggo sa gobyerno para humingi ng pondo sa library. Habang tumatagal, mas dumarami ang nagtitiwala kay Andy. Isa sa mga matandang preso, si Brooks, ay nakalaya matapos ang 50 taon. Pero sa labas, hindi niya na makilala ang mundo. Walang direksyon, walang kasama hanggang sa tuluyan siyang nagpakamatay. Sa pader ng kanyang kwarto, iniwan niya ang mga salitang, "Brooks was here." Pagkalipas ng ilang taon ng walang sawang pagsusulat, nakatanggap si Andy ng $200 at ilang lumang libro. Sa mga iyon, may isang plaka ng The Marriage of Figaro ni Mozart. Isang araw, pinatugtog niya ito sa buong Shawshank gamit ang loudspeaker. Sa ilang minutong iyon, tumahimik ang buong kulungan. Parang nakalabas sila, pero matapos iyon, ikinulong si Andy ng ilang linggo sa madilim na selda. Pagkalaya niya, sinabi niya kay Red, "May mga bagay sa loob mo na hindi nila kayang kunin tulad ng pag-asa." Nagpatuloy si Andy sa pagpapalawak ng library, pinangalanan pa niya itong Brooks Hatlen Memorial Library, at tinuruan ang mga preso na mag-aral muli. Sa likod nito, tinutulungan pa rin niya ang warden sa mga ilegal na transaksyon. Gumawa siya ng pekeng tao, Randall Stevens, isang taong walang tunay na pagkatao pero may mga dokumentong kumpleto. Sa pangalang iyon, pinapadaan ni Andy ang lahat ng pera ng warden. Noong 1965, dumating ang bagong preso, si Tommy, isang batang magnanakaw. Tinulungan siya ni Andy na mag-aral para sa high school diploma. Hanggang isang gabi, may sinabi si Tommy, may dating kasamahan daw siyang preso na nagyayabang na pumatay ng isang golf pro at ng babae nitong may asawa, parehong detalye sa kaso ni Andy. Posibleng may ibang pumatay at inosente talaga si Andy. Agad itong sinabi ni Andy sa warden, pero sa halip na tulungan siya, ikinulong siya sa loob ng isang buwan. At hindi nagtagal, pinapapatay ng warden si Tommy, kunwari tumakas. Doon tuluyang nawasak ang loob ni Andy. Nang lumabas siya, sinabi niya kay Norton na hindi na siya magtatrabaho sa kanya. Kapalit, tinakot siya ng warden na wawasakin lahat ng ginawa niya. Paglabas niya ng kulungan ng isolation, kakaiba na si Andy. Tahimik pero parang may plano. Kinausap niya si Red at sinabi niyang kung sakaling makalaya si Red, puntahan niya ang Buxton, hanapin ang malaking punong oak sa dulo ng batong pader. Sa ilalim daw nito, may espesyal na bagay na para sa kanya. Ikinwento rin ni Andy ang pangarap niyang pumunta sa Zihuatanejo, sa baybayin ng Mexico, isang lugar kung saan asul ang dagat at malaya ang hangin.
Kinabukasan, bigla na lang nawala si Andy. Sa susunod na umaga, natagpuan ng mga bantay ang kanyang selda, walang laman. Galit na galit ang warden, hinagis ang bato sa poster ni Marilyn Monroe, at doon nila natuklasan ang lihim, isang tunnel sa likod ng poster. 20 taon palang palihim na naghuhukay si Andy gabi-gabi gamit ang maliit na rock hammer na galing kay Red. Gamit ang tunnel at isang tubo ng imburnal, lumabas si Andy sa ulan, malaya, basang-basa, pero buhay. Kinabukasan, nalaman ng lahat na ang mga bangko ng Maine ay nilimas. Ginamit ni Andy ang pekeng pagkakakilanlan ni Randall Stevens para kunin ang lahat ng pera ni Warden Norton, mahigit $370,000, at ipinadala sa mga mamamahayag ang lahat ng ebidensya ng korupsyon. Naaresto ang mga bantay, at sa takot at kahihiyan, nagpakamatay si Warden Norton. Makalipas ang ilang taon, muling humarap si Red sa parole board. Sa pagkakataong ito, wala na siyang sinungaling na rehabilitated speech, totoo na ang kanyang pagsisisi. At sa wakas, pinalaya siya. Pero sa labas, hindi rin siya mapalagay. Wala na si Brooks. Wala si Andy. Hanggang maalala niya ang sinabi ng kaibigan. Naglakbay siya patungong Buxton, at sa ilalim ng malaking puno, nakita niya ang kahon, may pera at sulat ni Andy. Sa liham, inanyayahan siya ni Andy na sumama sa kanya sa Zihuatanejo. Muling lumabag sa batas si Red, tumakas sa parole at sumakay ng bus papunta sa Mexico. At sa baybayin ng Zihuatanejo, sa ilalim ng araw at malawak na dagat, muling nagkita ang dalawang magkaibigan, malaya, payapa, at handang magsimula muli. Dito nagwawakas ang ating recap sa pelikulang ito. Maraming salamat sa panunood. Para sa mas marami pang movie recaps, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan akong muling balikan ang mga susunod na pelikula.